Paano kung yung mga sandaling pinipilit mong iwasan, yung mga aberya, alam mo yon, yung mga biglaang pagbabago ng plano, yung mga personal na unos, ay siya pala yung paraan para hubugin ka. Para hubugin ka bilang leader na laan para sa'yo. Medyo wild na tanong, no? Pero yan yung nasa gitna ng ating pag-uusapan ngayon. Kinuha namin yung mga sulatin at notes na pinadala mo and it's fascinating.
Oo. <laughs>
Kasi malinaw na ang pundasyon ng pananaw mo sa leadership ay galing sa mga aral at kwento mula sa Biblia. So ang misyon natin ngayon ay himayin to, kunin ang mga practical na aral at tingnan kung paano siya applicable sa kahit sinong leader ngayon.
Exactly. At para maging malinaw, hindi lang to usapang inspirasyon.
Right.
Ang tatalakayin natin ay isang practical framework for leadership in today's volatile world. Kasi ang isang core argument sa mga materyales na to ay simple lang. Eh, ang pamumuno, hindi yan ipinapanganak.
Ah, okay.
Ito ay pinapanday. At kadalasan, yung pandayan, yung lugar kung saan ito hinuhubog, ay yung mismong krisis.
May sinasadyang proseso daw dyan, hindi siya aksidente.
Okay, sige. I-unpack natin yan. Gusto ko yung metaphor na paulit-ulit na lumabas sa notes mo, yung panday at ang kanyang hurnahan.
Oo, napaka-visual, di ba?
Napaka-visual. Isipin mo yung hilaw na bakal, di ba? Basically, wala siyang porma. Marupok. Pero kapag idinaan sa matinding apoy, pinukpok ng paulit-ulit at biglang pinalamig sa tubig, nagiging matibay na asero.
Nagkakaroon ng purpose, nagkakaroon ng purpose at lakas. Sabi dito, ganito raw eksakto hinuhubog ang isang leader. Hindi sa komportableng opisina, kundi sa gitna ng apoy ng krisis. Pero I have to ask, may mga bakal din na nababasag sa sobrang init at pukpok.
Magandang tanong yan.
Paano malalaman ng isang leader ang pagkakaiba ng hinuhubog na siya versus sinisira na siya ng pressure?
That is the essential question. At ang sagot based sa mga kwentong inilahad mo ay nasa pananaw. Sa pagtugon. Tingnan natin si Joseph.
Okay?
Ipinagkanulo ng sariling mga kapatid, ipinagbili bilang alipin, nabilanggo dahil sa maling paratang. Each of those moments could have broken him, di ba?
Oo naman.
Pwede niyang isipin, wala nang pag-asa to, game over. Pero sa bawat pagbagsak, may nahuhubog sa kanya. Nung naging alipin siya, natuto siyang mag-manage. Nung nabilanggo siya, natuto siyang mamuno sa kapwa bilang bilanggo.
Instead of being destroyed, he was being prepared.
So bawat pagsubok, naging hagdan.
Naging hagdan, hakbang patungo sa tadhana niya.
I see. So it's about seeing the training in the trauma. Ganon din siguro kay David. Ang hirap isipin na pinahiran ka na bilang hari, tapos imbes na maupo sa trono, ang kasunod pala ay years of living as a fugitive?
Oo, nagtatago sa mga kuweba.
Nagtatago sa kuweba, laging takot para sa buhay mo. Yan pala yung point ng source. The years he spent running weren't a detour from his destiny. Iyon pala yung actual training ground.
Iyon mismo.
Doon niya natutunan ang humility, ang pag-asa, at paano mag-lead ng isang grupo ng mga taong misfits din.
At dito na pumapasok yung tinatawag sa materials na reframing, isang sinasadyang pagbabago ng pananaw.
Okay, reframing.
Pamamagitan nito, biglang ang pagsubok, hindi na siya parusa.
Nagiging leadership laboratory.
Exactly, isang laboratorio. At may limang specific outcomes daw itong laboratorio na to. Una, at I think ito yung pinaka-basic, tinatanggal nito ang illusion na kaya mong mag-isa. Crisis forces you to depend on others.
Tinatanggal yung hero complex.
Yes, binabasag yun.
Interesting yung una, kasi di ba ang archetype ng leader ay yung lone wolf, yung may alam ng lahat? Pero sabi dito, ang unang ginagawa ng krisis ay basagin yan. Pangalawa, sabi dito, pinapatalas nito ang kakayahang kuminatis ng tama at mali. In a crisis, ang daming ingay eh.
Sobra, ang daming opinion.
You're forced to develop discernment, to separate the signal from the noise.
At dyan kumokonekta yung pangatlo na para sa akin, napaka-powerful. Ninilinis nito ang iyong mga motibo.
Ah, okay. Paano?
Kasi sa gitna ng hirap, kapag pagod ka na, wala nang pumapalakpak, doon mo malalaman kung ano talaga ang nagtutulak sa'yo. Pure ambition ba para sa sarili mo? O tunay na serbisyo para sa mga taong pinamumunuan mo?
Crisis as a purifier.
Yes. And then number four, it builds genuine empathy. Hindi mo talaga maiintindihan ang pagdurusa ng iba kung hindi mo ito personal na naranasan, di ba? Kahit sa maliit na paraan.
That makes a lot of sense.
At ang panglima, medyo malalim to. Sabi dito, pinapalalim nito ang tinatawag na spiritual authority. Paano natin ita-translate yan for a wider audience? Hindi naman ito tungkol sa religion lang, no?
Hindi, hindi. I think a good way to put it is, ito yung bigat at authenticity mo bilang leader.
Yung pakiramdam ng mga tao na hindi ka lang nagsasalita base sa posisyon mo, kundi base sa malalim na pinanghugutan. It's the credibility you earn from having been through the fire and coming out not bitter, but better.
May lalim ka na hindi kayang i-fake.
Hindi kayang i-fake. People trust leaders who have scars.
Okay, so kung ang krisis ang pandayan at ang resulta ay isang leader na may empathy, malinaw na motibo at bigat. Ang tanong, paano nagsisimula yan? Kasi bago pa man ang external actions, ang pinakamalaking laban ay laging sa loob nangyayari. At dito, ipinakilala sa notes mo ang konsepto ng, ano nga tawag doon? Yung triad of strength?
Oo, ang Triad of Strength o ang tatlong haligi. At ito ang pundasyon ng lahat. Ang unang haligi ay spiritual resilience. Ito yung angkla mo.
Angkla.
Ang ganda ng pagkakasabi niya sa isang source mo, ang pananampalataya. Hindi nito inaalis yung mga leon sa daan mo, pero pinapalakas ka nito para harapin sila ng may tapang.
So, hindi milagrong nawala ang mga leon.
Hindi. Ang milagro ay ang kapayapaan ni Daniel sa gitna ng mga leon. For a modern leader, this is your why. Ito yung non-negotiable core belief mo that keeps you steady when everything else is shaking.
Okay. Ang pangalawang haligi, emotional resilience. Malinaw dito sa mga sinulat mo na hindi to tungkol sa pagiging manhid, hindi ka dapat maging robot. So ano to?
Ito ay tungkol sa disiplinadong pamamahala ng emosyon, acknowledging your feelings without letting them hijack your decisions. Ang lakas ay wala sa kawalan ng emosyon, kundi sa tamang pagharap dito.
Ah,
Ang perpektong halimbawa ay si David sa Aklat ng Mga Awit. He was brutally honest eh. May galit, takot, lungkot, lahat nilabas niya.
Parang journaling.
Parang isang form of journaling or therapy, inihain niya sa Diyos ng tapat at sa prosesong iyon nakahanap siya ng lakas. Hindi niya tinago, pero hindi rin siya nagpadala. He processed it.
So hindi bawal magalit o matakot. Ang mahalaga, mayroon kang venue para iproseso ito para hindi yan ang magdikta ng mga aksyon mo. Gets. At ang pangatlo, mental resilience.
Yes, at ito ay harder than it looks. Ito yung kakayahang mag-isip ng malinaw sa gitna ng kaguluhan. Kapag lahat nagpapanik, ang leader na may mental resilience kayang mag-filter ng information, mag-prioritize.
At tingnan ang mga problema hindi bilang pagar.
Kundi bilang mga puzzle na kailangang isolve. Isipin mo si Nehemiah.
Okay.
Habang may banta ng pagsalakay mula sa labas at reklamo mula sa loob, kalmado siyang nagplano para itayo ulit yung pader ng Jerusalem. He had to build with a tool in one hand and a weapon in the other, figuratively speaking.
Wow.
He kept his cool and strategized under extreme pressure.
So kung buo na yung pundasyon sa loob, matatag ka spiritually, emotionally, at mentally, paano to nakikita ng team mo? Paano to nagiging aksyon sa gitna ng gulo?
Diyan na pumapasok yung mga external strategies.
Kasi yung panloob na katatagan ang nagbibigay buhay sa panlabas na aksyon. Kung wala yung inner core, lahat ng external strategies parang acting lang.
Ah, bibigay din eventually.
Bibigay din. Una sa mga estratehiya, mamuno gamit ang iyong presensya. Sabi sa mga sulatin mo, ang kalmadong presensya mo bilang leader ay nakakahawa.
Ah, contagious pala.
Oo, kung kalmado ka at focused, mahahawa ang team mo. Iwasan daw yung pag-isolate sa sarili sa opisina, maging visibly engaged.
Be on the floor.
Exactly. Si Nehemiah ulit, kasama siya ng mga tao habang nagtatayo, hindi lang naguutos mula sa tolda niya.
Yan yung mahirap, di ba? Kasi ang natural na reaction sa krisis ay magtago, mag-meeting. Pero ang sinasabi dito, lumabas ka. Maging present, okay. Pangalawa, maging malinaw at madalas sa komunikasyon. Ito, parang Leadership 101. Bakit ito crucial lalo na sa krisis?
Kasi a vacuum of information will always be filled by fear at chismis.
By rumors?
Paulit-ulit na tema sa mga sinubmit mo na mas mahalaga ang kalinawan kaysa sa perpektong impormasyon. Sabihin mo sa team mo kung ano ang alam mo, aminin kung ano ang hindi mo pa alam at ipaliwanag kung ano ang plano para alamin yon.
So you become the Chief Clarity Officer?
Yes, si Moises for 40 years sa disyerto, anong ginagawa niya? Paulit-ulit niyang ipinapaalala ang vision, ang mga pangako. Over-communication is key.
Pangatlong estratehiya, mag-prioritize at mag-delegate. Sa krisis, lahat ng bagay parang urgent and important. Paano ka pipili dyan?
Diyan papasok yung mental resilience na tinalakay natin. Ang trabaho ng leader ay huminga ng malalim at tukuyin ang the one thing na kailangan gawin ngayon.
Para mabuhay bukas.
Para mabuhay bukas, at lahat ng hindi the one thing, kailangan mong ipagkatiwala sa iba. Hindi mo kayang gawin lahat. Si Jesus, nang pakainin yung libo-libong tao, hindi niya ginawang mag-isa.
Ah, oo, i-delegate niya sa mga disipulo.
I-delegate niya ang pamamahagi. Ang pag-delegate sa gitna ng krisis ay hindi kahinaan, pagpaparami yan ng lakas.
At panghuli, maging modelo ng pag-asa at pananampalataya. Kailangang makita ng team mo na naniniwala ka pa ring may liwanag sa dulo. Paano mo ginagawa yan nang hindi nagiging fake or toxic positivity lang?
Ang recurring theme sa mga sinulat mo ay gawin ito sa dalawang practical na paraan. Celebrate small wins.
Okay, momentum yun.
At pangalawa, learn openly from mistakes. Kapag may mali, aminin agad, pag-aralan at ipakita sa lahat na ang pagkakamali ay parte ng proseso. Ang mga sulat ni Apostol Pablo mula sa bilangguan ay perpektong halimbawa.
Nasa loob siya ng kulungan.
Nakakulong siya, pero ang mga isinulat niya hindi tungkol sa paghihirap niya, kundi puno ng pag-asa. He modeled hope from a hopeless situation.
Okay, so natalakay na natin kung paano harapin ang isang biglaang krisis. Pero ang pamumuno ay isang marathon, hindi sprint. Paano kung ang pagsubok ay hindi isang linggong bagyo, kundi isang multi-year drought? Dito na pumapasok yung konsepto ng spiritual endurance.
Which is a very important question, di ba? Kasi iba ang energy para sa sprint kesa sa marathon. At ayon sa notes mo, ang endurance ay hindi lang basta paghihintay na matapos ang bagyo.
It's not passive waiting.
Hindi. Ito ay isang aktibong pagpatuloy na may kasamang disiplina. Parang atleta na araw-araw nagte-training, umulan man o umaraw. Ito raw ay pinapalakas hindi ng emosyon, kundi ng mga sinasadyang gawi o habits.
At naglista ka ng apat na pangunahing gawi para dito. Una, spiritual rhythms, araw-araw na panalangin at lingguhang pahinga o Sabbath. Pero let's be realistic. Para sa isang startup founder o frontliner na 24/7 ang trabaho, parang imposible yan.
Magandang tanong yan. At hindi ito tungkol sa legalistic na pagsunod sa oras. Ang Sabbath ay hindi lang tungkol sa hindi pagtatrabaho sa isang araw. It's the principle of deliberately stopping to rest and recharge.
So hindi kailangan buong araw.
Hindi. Baka ang Sabbath ng isang founder ay 4 hours on a Saturday morning na naka-off ang phone. Ang prayer and reflection ay baka 15 minutes sa sasakyan bago pumasok sa opisina. Ang punto ay yung intensyon at consistency.
It's the principle, not the prescription, I see. Ang pangalawa at pangatlo parang magkapatid, reflective practice at continuous learning.
Oo, ang reflective practice, pagjo-journaling, pakikipag-usap sa mentor, ay pagtingin sa nakaraan para matuto.
Ano ang nangyari? Ano ang natutunan ko? Ganyan.
Ang continuous learning naman, pagbabasa, podcasts, ay pagtingin sa hinaharap para maghanda. Ang isang leader na tumitigil matuto ay isang leader na nagsisimula ng mamamatay.
At ang huling gawi, relational nourishment. Basically, choose your friends wisely.
And be intentional about it. Hindi ito basta pagkakaroon ng mga kaibigan. Ito ay ang sadyang pag-alaga sa isang maliit na network ng mga mapagkakatiwalang tagapayo na pwede mong kausapin ng tapat, yung walang filter.
Yung mga magsasabi sa'yo ng totoo.
Yung magsasabi ng totoo, hindi ka pwedeng mag-isa sa marathon na to. You need a personal board of directors.
Lahat ng ito, yung endurance, yung habits, parang nagtuturo sa isang final idea, legacy thinking. Hindi lang ito para sa'yo.
Eksakto. Ang isang leader na may endurance ay hindi lang nag-iisip para sa quarterly report. Iniisip din niya ang susunod na henerasyon. Inihanda niya ang mga susunod na leader. Ito yung ginawa ni Moises para kay Joshua.
Ah, the passing of the baton.
For years, he was mentoring and preparing Joshua. Sinasama niya sa mga mahalagang desisyon.
Ang tunay na tagumpay ng isang leader ay hindi nasusukat sa kung ano ang na-achieve niya, kundi sa kung gaano ka-successful ang mga taong pinalaki niya.
Wow. So, kung bubuuin natin ang lahat, ang aral dito ay hindi tungkol sa pag-iwas sa mga bagyo. Imposible yon.
Imposible talaga.
Ito ay tungkol sa pag-aaral kung paano maging isang mahusay na kapitan ng barko. Ang mga krisis, mga pagsubok, mga kabiguan, hindi sila mga abala. Ayon sa mga materyales na ito, sila mismo ang workshop ng tahanan.
At sa huli, iniiwan ka ng ating tinalakay sa isang mahalagang tanong. Hindi kung huhubugin ka ba ng mga hamon na kinaharap mo, dahil tiyak na mangyayari yon, that's a given.
Ang tanong ay paano?
Ang tanong ay paano ka huhubugin? Magiging mas mapait ka ba o mas mabuti? Mas marupok o mas matatag? Kaya habang hinaharap mo ang mga pagsubok sa iyong buhay at pamumuno, ito ang dapat mong pagnilayan. Kung ang mga hamon ngayon ang humuhubog sa kung sino ka bukas, sino ang pipiliin mong maging?